Hello guys! Gift ko marami. Open ko na.
Oh, dali, pili na ikaw.
Ato.
Okay, sige, bye. Love you.
Ah, read muna natin kung kanino galing.
Ingat ka dyan.
Happy 4th birthday, Yangyang, from Bunbun.
Simba ka bukas, ha?
For Bunbun.
Ah, opo, Bunbun.
Magsimba ka, kasabay sila kuling.
Open natin.
Magsisimba yung sa...
Ayan na. Open mo na, kuha mo na. Get mo.
Ano yan kaya? Uy!
Ay, may dollhouse na. Regalo o yung palit niyo?
Yay! What's that?
Regalo ito yung dollhouse.
Regalo ni Mama niya.
Damit mo.
Ni?
Iya, Mama.
Mama Nili?
Sabi mo, thank you po.
Thank you po!
Ha? Mama ni?
Yeah.
Oh,
Ah, next.
This one.
Next.
Hello Kitty first.
<laughs> Kanino galing?
Hello Kitty. Okay, read natin. Sino from Mari... Ano to? Ano ba? Ano?
Maricar? Marichu. Sino yung Marichu?
Marichu. Hindi ko alam eh. Marichu nakalagay.
Ah, kay Elder na Marichu.
Ah.
Ah, Manila.
Pero man ito na kami kaya
Sabi mo, thank you po.
Thank you po.
nagalit.
19 daw.
Open.
19?
Who's that?
Ha?
Who's that?
Saka less hassle pag.
From Elder Marichu po.
Less hassle. Wala ka nang hugasan, hindi ka na magluluto.
Ano yan to? Ano yan na ato?
Ah, dali. Ah, open.
Kung may mga ganyan lang noon, bago mga benta.
Ano yan? Ano yan to?
Oo.
Hindi ko po alam. Open mo.
Wow!
What's that? Bulat-latin mo.
Ah, open mo, dali.
Open mo, tita.
Sa akin yan ah!
Sa'yo to? Wow, look oh, Yaya!
Wow, ganda!
Wow!
Wow!
Sexy yan ah!
<laughs> Ano
<laughs>
Sexy yan ah.
sasabihin mo kay Elder Marichu?
Sabi mo,
Thank you. Ate Rora naman.
Ah, sige, kay Ate Laura naman.
Ate Rora naman. Oh, tignan natin.
Ganda naman ng mga gift sa'yo. Eh.
To Freya from Ate
Oshkosh pa to, oh.
Sabi ko nga
Panis, Oshkosh.
Laura.
Ate Rora.
ano, bibili kami ng UK yata yun.
Okay.
Friend ko yun eh, di ba?
Kasi okay ito, mahal din to.
Opo. Friend mo
Oo.
Ah, oo.
yun.
Pinakamura lang
Friend mo yun, ate?
Apo.
Pero branded.
Maganda to.
Oo.
Ayun na, open na natin.
Kahit okay, basta ano.
Ano yan yan?
Ah, kanino galing?
Open ko.
Ah, ikaw na. Open mo, dali.
Yung mga galing kay Bonbon daw.
What's that?
Tanggalin mo to, tanggalin mo muna to.
Oo, maganda. Ang ganda.
Sige, go.
Wow.
Sirain mo.
Wow!
<laughs>
It's Frozen!
Okay, dito mo hindi.
It's Frozen!
Hindi to okay na.
Dali, oh.
Dapat nga ano, dapat nga mapay kami anay, hakubaw, diri man naman pala maagya ka, diri mas okay.
Ah, ito na, ito na.
Olaf and I friend!
Uy! Wow, kanino galing yan?
Yay!
Sa galing!
Kanino?
Kay Ate Laura.
Wow!
Ay, kay Ate Laura pala yan. Ano sasabihin mo kay Ate Laura?
Thank you.
Thank you. Next.
Kamot ka na.
Turn na yan.
First.
This to Ate Yayang from Maki.
Ang laki niya na. From? Uy, kay Maki. Ano kaya yan? Big yan, oh.
Ah, dali. Ah, open mo na to. Hila mo to, hila.
Ipapalsunta doon regalo, kaya yung butang nga amang
Sige.
No.
so ba, kasi kailangan mo rin cash. Cash na lang.
<laughs> Mas kailangan talaga cash.
Okay, cash na lang kay.
<laughs> What's that?
Dito, dito. Hila mo to, hila mo.
Wow!
Wow, dollhouse din.
<laughs>
Wow!
Dollhouse din yan.
Princess din!
Lego dollhouse.
Wow!
The house and Lego!
Uy, si Elsa,
Dalaw, sino to?
Oh, Elsa!
favorite.
Christine!
Elsa!
Wow!
<laughs> Ano sasabihin mo po?
Aligo! Ano, ligo?
Asa?
Thank you po.
Thank you
Thank you po.
Thank you, Maki.
po. Thank you, Maki.
Ay, si Maki nagbigay?
Next.
Wow, galing.
Galing.
Ano next?
Ganda.
Very good,
Yan.
Daming may love kay Yayang.
ganda.
From Daniel, Russell, and Lara to Freya.
Daming gift eh. Alam nila yung gusto niya yan.
Dada!
Oh, dali. Hila mo to, hila. Hila mo, sige.
Ano yan?
Ano yan?
Ano kasi si Yang Yang eh, approachable eh.
Sige, sirain mo.
Oh.
Sirain mo.
Approachable niya.
Ganun mo, dali, sira.
Ano ba yun si Jerry? Ito yung camera.
Delikado.
Tower!
Ha?
Hindi mabait yan paglaki.
Hindi, mabait naman si Jera ng maliit.
Wow!
Tower!
Pakinis ko lang.
Ha?
Ay, kaya ka rin.
Ha?
Wow!
Wow, xylophone.
Wow! Daming ipit.
Ang sabihin mo?
Wow!
Pakita mo, pakita mo. Dali sa camera.
Kanino galing yan?
Kina Daniel daw.
Pakita mo doon sa camera. Camera.
Thank you!
Thank you
Thank you po.
Thank you po, Kuya Daniel, Ate Russell, and Lara.
po.
Lara ba yun?
Ah, apat kasi silang bata pala.
Next. Ano pa?
Disney Princess.
Kasi sister, ano.
Disney Princess.
Wow, huwag sirain yun, ha?
Ah, wait
Open lang.
Kanino yan?
lang. Walang. Ayun. To Freya from Ninang Rose Ann.
Sino yan? Uy, Ninang Rose on.
Uy, Ninang Rose.
Ninong Rose.
Friend yun ni ano, ni mama mo.
Mama.
Ah, dali.
Friend ni mama. Uy, what's
Get mo.
Baka masama sa stapler, anak
that?
Sige.
ba?
Rose Ann?
Wow! It's a pony!
Wow!
<laughs>
Little
High pitch.
Ang ganda kunan ng ano eh.
Ganda ng
<laughs>
Reaction.
reaction mo, ah.
Pony!
Little Pony.
Ganun siya ka, ano.
Pakita mo nga, pakita mo kay na guys.
Ganun siya ka appreciative sa mga bagay.
Oo nga.
Pakita mo lang yan dito.
Wow, pakita mo doon sa screen.
Pakita mo. Show mo sa kanila.
Ito, pakita mo dali.
Sabi mo, ang ganda nito guys.
Yan.
Oh.
Ang ganda.
Ganda tayo,
Wow, sabi mo, ang sexy.
Sabi, ano sasabihin mo?
Thank you.
Ninang Rose Ann.
Sabi mo, thank you po,
Ganda nga.
Thank you po, Nina.
Ninang.
Rose Ann.
Ay. <laughs> Next.
Next. Dami
Next, next.
Kanino yan?
mo naman gift, be.
To Freya from Mayumi.
Ay, kay Mayumi. Friend ni Papa yun eh.
Yay!
Ni Papa.
Wow!
Friend ni Papa si ano, si Papa ni
Ganda Papa.
Get mo.
Lagi ate.
Mayumi.
Ano yan?
Ano?
Ay, ano yan?
May isa pa.
Wow!
Ano yan? Nakabalot pa.
Parang galing pa sila sa
Ano?
Wait lang. Naka-stapler.
Ano yan?
Ano kaya yan?
Secret, ticket,
Secret!
Pikit dito.
ticket,
Tikit,
Close your
ticket.
tikit.
eyes.
Ne, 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 ne,
Wait lang.
Ano kaya yan?
ne. Ne, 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 ne.
Ba't ayaw niya na mag-open?
Ang tagal magbukas.
Grabe ah.
Yan na.
Ne, ne, ne.
Ay mo na, tita.
Ah, yan na.
Eh, hindi makantay.
Yan na, yan na.
1, 2, 3, go!
Open your eyes.
Wow!
What's that?
<laughs> Wow!
Wow!
Wow, dami.
Ganda ng damit.
Wow!
Parang unicorn damit yan ah.
Ay, crop
Oh,
Tingin na,
top na yan yan.
wow.
pakita mo dito.
Crop top na yan.
Naka-crop top na.
Wow! Among Us.
Ano po sasabihin mo?
Parang kasya kay tita yan ah.
Sabi mo kay ano, kay Mayumi.
Sabi mo.
Uy, sasabihin.
Thank you.
Mayumi.
Mayumi.
Uy.
Thank you, Mayumi. Sabi mo nga.
Thank you, Mayumi. Ito naman.
Yeah. Ito naman.
Ito naman.
Ano yan? Ano yan?
Ano?
Ano friend niya?
<laughs> Ano yan?
Walang pangalan.
Ano?
Unknown.
Sa loob.
Baka sa loob.
Wala.
Wala pa.
Baka sa loob.
Walang pangalan.
Ah, basta naka ano, teddy bear na paper bag.
Doon. Doon ikaw, bebe.
Dito. Dito ka.
Dito. Basta na
Harap ka doon sa camera.
Sit ka dito.
teddy bear.
Ano ang pangalan?
Wala po.
Teddy bear. Walang name. Sabi mo, salamat po, teddy bear, paper bag.
Ah.
Wow!
Wow! Parang bag ni mama yan ah.
Parang si
Si Mama ata gagamit yan ah. <laughs>
Ah! Sabi mo, thank you po.
Ano po sasabihin mo? Thank you po.
Thank you po.
Itsura niya.
Sa nagbigay.
Ay, sa nabigay.
May magagamit na po si Mama.
Yan. Wow!
<laughs>
<laughs> Next.
Ano, Butchoy naman?
Kay
Ay, kay
Kuya
Ah, ito na.
Butchoy
Butchoy ba yan?
Butchoy.
ba yan?
Are
Oh, baka mamaya
Ay,
you sure?
may
alam niya nga.
Ay, oo.
pera sa loob
To
Alam na alam mo ah.
eh.
Freya, happy, happy birthday from Butchoy.
Ay, ang galing. Alam mo.
Ang galing, kabisado mo ah.
Ay, ang gunting, G, oh.
Butchoy.
Alam niya kasi yan eh.
Alam mo kung sino nagbigay ah.
Ah, nakita niya.
Sa
Na.
Uy, huwag mo
Butchoy.
Pambata
ipakita yung diaper
Ano
naman to,
mo.
yan?
bilog.
Hmm?
Ay, taray, Miniso.
Wow, Miniso pa yan ah.
Ano yan?
Mamahalin yan.
Hindi natin alam.
Secret.
Ano yan?
Wait lang, gupitin ni tita.
Secret!
Grabe naman yan.
Ano yan yan?
Wait lang, hindi namin alam.
Ano yan?
Tingnan natin. Wow!
It's a Frozen sa akin yan ah!
Wow!
Elsa Frozen!
May lagayan ng baunan.
Ano sasabihin mo kay Butchoy?
Thank you, Butchoy.
Thank you
<laughs>
Ang ganda.
po, Butchoy.
Tingnan mo man nasisel sa mukha ko yun.
Oh, puto.
Pakita mo sa camera.
Mukha mo yan, pakita mo.
Pakita mo kay guys.
Show mo, dali.
Pakita mo doon sa camera.
Tingnan mo, guys.
Oh, tingnan mo guys, oh.
Maganda.
Ah, ito parang may laman.
Maganda po. Baka may laman.
Baka may 10,000.
Yaya, may laman, no?
Yeah, may laman pa.
Wow, ano yung 500? Wow! May <laughs> Wow, so many books.
Wow! Wow, mag-aaral talaga.
Ah, dami assignment.
Dami assignment ni Ate Yayang ko ah.
Wow.
Ano sa'yo?
<laughs> May ano, may trauma sa assignment.
<laughs> May side comment.
May side comment po.
Ano sasabihin mo?
Assignment.
Thank you po.
Thank you po.
Ay!
Ay,
Ano?
May mga ballpen pa.
Oh, meron pang ballpen!
May mga ballpen pa.
Oh, meron pa, meron pa.
Panis. May mga ballpen pa.
Wow!
yay, may
Meron
Thank you
assignment na si
pang
po.
Yaya.
Oh, nako, kamapunta kay kuya.
free ink. Sabi mo, thank you po. <laughs>
Thank you po.
Okay, kuya na yan.
Thank.
Ah, next.
Ang dami namang gifts.
Ako
Grabe naman yan.
Ito
naman.
Grabe naman.
naman. From Ate, ano to? Hindi ko mabasa. Anong?
Iyowin.
Ayowin?
Ay, kay Ate Iyowin pala yan yun.
Ay, friend mo yun?
Uy, hi Ate Owen.
Di ba best friend mo yon? Hello ka kay Ate Iyowin. Hello, Ate Iyowin.
Ay, Ate Yowin, thank you.
Ang galing.
Thank you po.
Best friend niya yan eh. Isa sa mga best friend niya. Yung isa si
Ah, dali.
Ay,
Laura yung kanina.
Get mo.
Ano yun?
ano yun? Tingnan mo.
Wow!
Wow! Uy!
Uy.
Uy,
Uy, ang ganda,
Grabe.
terno.
Oh, oh, oh.
terno. Harap mo doon.
Wow. Wow, pakita mo.
Pakita mo doon sa camera. Guys, tingnan nyo guys.
Tingnan mo.
Ah, dali guys, tigan.
Tingnan mo, guys.
Ang ganda.
Oh,
You like it?
Ah, may damit na po.
terno.
You like
Ganda.
You like it, Yang?
it? Ano sasabihin mo?
Thank you.
Ate Yowin.
Thank you. Ah, next.
<laughs>
Ito naman, wala na namang pangalan.
Grabe naman yan.
Hey, no?
Saan?
Saan po? Wala naman po eh.
Wala.
Yeah.
Basta ganyan yung paper bag.
Oh, kung kanina man tong may rainbow, happy birthday, paper bag.
Okay, harap mo doon sa ano.
Baka paa mo lang nakikita.
Ah, ay, sorry. Salamat po.
Sabi, harap mo,
Ano
Ay,
harap mo.
yan? Ano yan?
parang kilala ko yung paper bag.
Ano yan?
Hindi ko po alam.
Kay tita.
Baka kay tita yan.
Hindi.
Wow!
Wow!
Grabe reaction niya na.
<laughs> Grabe naman ang gulat.
Yar, pakita mo na sa camera.
Tali din yan eh.
Hello po.
Tignan mo.
Harap, harap.
Ito.
Yan, tingnan mo.
Oh.
Ganda po.
Wow, mga ipit yan ah.
Ano sasabihin mo? Thank you po sa nagbigay.
Wow.
Thank you sa bigay.
Sa bigay.
Sasabigay. Ah, next.
Thank you po sa bigay.
Wow!
Oh! Galing LBC pa yan ah.
Big!
Kay Ma'am ano yan?
Wow!
Kay Ma'am Lali.
Galing yan sa ano? Galing sa ibang
Wow, parang.
Kanino?
bansa.
Walang pangalan?
Ano yan?
Kay Ma'am Lali ang galing.
Baka galing sa Edsel Pan.
Yan o, to.
Kay Ma'am Teyon.
Ay, ito pala.
Kay Teyon at
Ate Eya and Kuya Teon.
Sabihin mo kay Ate Eya, tsaka kay Kuya Teyon.
Oo. Sino yun? Alin doon?
Apo po ng ano, po-teacher ko.
Oy, ano yan yan?
Ay, hindi pumunta.
Pumunta po na no kanina.
Sabi mo, ano po sasabihin mo?
Yung nasa
Thank
Thank you
gilid.
you po.
po.
Yung naka-Spider-Man na
Thank you po. Ano
Ay,
ano, na malaki.
yan?
Tingnan mo.
oo.
Ano yan?
Wow! May kapalit na si Sky.
Wow!
Giant bear!
Giant
Wow, giant bear.
Wow, teddy bear.
Ano color ng bear?
Purple.
Wow.
purple.
I
Wow. Ano
Wow,
love it.
sabihin? I love you.
I love it.
<laughs> Ano sasabihin mo?
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Thank you.
Galing. I
Okay,
I love it.
love it.
next.
Sabi na, I love it. May mga I love it, I love it ka pa, ha?
<laughs>
Oh, yan.
Ito.
Ito
Ngayon ka lang may
Ano yan?
is...
yayamaning apo.
Mm.
Una, meron kang yayamaning anak. Tapos ngayon, yayamaning apo.
Artistahin.
Go.
Wow, may rainbow.
Wow, ano yan? Neck pillow yan, nak. Yung neck.
Walang nakalagay na pangalan. Ah.
Kay ano yan? Ay, sino bigay?
Si ano nag-ano niyan?
Ay, kaka.
Yee! Iga ka, try mo, dali.
Sa akin inabot
Wow!
Try mo.
yan eh. Sino?
Wow!
Wow! Sabi mo, thank you po.
Takpan mo yung pag in-upload.
Thank you po.
Oh, dali.
Takpan mo yung
Next.
Uy.
Yeah.
Ano?
Ito naman.
Ah.
Ito naman.
Pwede pa may ikarap yun.
kita ng ano.
Ano yan?
From Tita Cariza, happy birthday.
Dami laman ah.
God bless.
Ah, baka sa mga
Tita
Wow!
ay!
Risa?
Ah, takpan mo yang nakikita yung panty mo.
Opo.
Oh, magpakita ang panty.
Hindi.
Maano ka sa community
Ah, dali.
Ano yan?
guidelines.
Hindi ko po alam.
Baka maban tayo. Eh, Tita Carissa.
Sira mo, sira mo, sira mo. Sige. Pilit
Yeah.
Grabe yung
mo.
Sige.
pagkabalot ah.
Balot na balot.
Wow, ano yan?
Wow!
Wow, ano yan?
Wow, parang...
Wow!
Wow, dress yan ah.
Open natin, open.
Open, open, open.
Dress ba yan? Suot mo bukas.
Flower dress.
Ang daming dress sa susuot bukas.
Yung regalo ni Mr. Irish dress din daw yan. Papasuot niya sana bukas. Dinala niya.
Wow!
Sabi niya?
Ah.
Wow!
Wow!
Aba!
Wow! Parang si Princess
Wow!
Ano sasabihin mo?
Sarah.
Thank you po.
Thank you po.
Sorry, Pastor Princess Sarah.
Princess Sarah.
<laughs>
Oo nga.
Go nga.
Ninang, ay,
Carol.
Nakikita yung diaper.
Ninang Carol.
Carol.
Takpan mo yung ano mo. Yan,
Open mo.
Takpan mo.
Sige, sira mo.
Hoy, Ninang Carol.
Ano sasabihin mo muna?
Thank you. Ano yan?
Wow, bubble gun yan ah.
Huh?
Ano yan kaya?
Ano?
Ano yan kaya?
May patril pa.
Ano yan
<laughs>
Tapos sumama ko ito.
kaya? Nauna yun ayan. Ano yan? Wow!
Wow, bubble gun yan ah.
Wow!
Ang laki niyan.
Wow!
Huh?
Wow! Rocket bubble gum!
Bubble gun yan yang.
Wow!
Ito naman!
Ang ganda naman!
<laughs> Ano sasabihin mo kay Ninang Carol?
Thank you, Ninang Carol.
Ang galing.
Ayun.
Galing!
May bubble gun siya. Ah, next.
Yay!
Ito na lang.
Hindi nila inote.
Last three.
Hindi, ato na
Ah,
Mamaya na
Siya daw
lang.
daw
ito.
kukuha.
mag-open eh.
Ah, sige.
Ikaw bubunot.
Inaayos ko lang.
Ano, wala na ba to?
Ayan pa, paper daw.
Mm.
Oh, paper bag, sayang.
Who's that?
Ano eh?
Ito muna yung isa.
Ano, who's that? What's
Ito.
Ah, kaya na.
that? What's that?
Ito muna, ito.
Sabi niya, who's that?
Ayaw mo magagamit mo, pwede mo pa.
<laughs>
Wow!
Wow!
<laughs>
Pakita mo dito.
Wow!
Dali, next, next.
Chocolate!
Wow, Hershey's Kisses.
Next.
Ayaw niya. Ayaw niya.
Wow!
Wow!
Backpack.
It's a
Ah!
Magamit ito sa
backpack!
To Freya from Pastor Carmelo and
school ko.
Uy,
Ah?
Teacher Raquel.
kay Pastor Raquel. Thank you po, Pastor
Wow!
Ano sasabihin mo?
Raquel.
Sabi mo na, sabi mo, Pastor.
Thank you,
Ah, sabihin mo muna, maayos.
thank you,
Pastor.
Thank you po.
Pastor.
Pastor Melo.
And
And,
And
Pastor Raquel.
Teacher.
Pastor.
Teacher Raquel.
Oh,
Yun.
Ito
very
Ah, next.
Galing.
good.
naman, Tutor Mark naman.
Ay, kay Toto
Ay, Toto
Uy,
Raymond.
Raymart.
kabisado mo.
Oo, kasi nandito pa lang yan ang binigay na.
Oo nga.
Tutor Mark.
Matandain talaga ito eh.
Ang galing mo ah.
Dami ng gift sa'yo si Tito
Natandaan mo?
Ano yan?
Raymart, ha. Siya yung
Oo nga.
Ano yung
pinakamadaming gift sa'yo.
Pati si Sky,
fish?
Hindi ko alam.
galing kay Tito Raymond yan eh.
Ha?
Ano yan?
Hindi natin
Si Sky niya, favorite
Sino yung
Ano
alam.
niya.
Raymart?
yung second?
Favorite niya.
Alin doon yun?
Yung baling-baling.
Wow!
<laughs>
Wow, wow, pakita mo dito kay guys. Pakita mo kay guys.
Wow, guys!
What's that?
Ano yan? Make up?
Guys, wow!
Wow,
May isa pa, may isa pa.
Make up?
bag.
Make up?
Get mo na yung isa, dali.
Kikay kit.
Wow!
Wow! <laughs>
Wow!
Laruan yan ah!
Wow,
Laruan yan ah.
Laruan yun ah.
pang-babies yan ah.
Ano sasabihin mo?
Dede mo yan ah!
<laughs> Ay, big dede.
<laughs>
<laughs>
Dede!
Oh.
Dede ko!
Dede mo
Sabi
Dede mo.
yan.
mo thank you.
Ano sasabihin mo?
Ano sabi mo kay Tito Raymart?
Thank you, Tatay Mark!
Yeah!
Okay.
Ah, next.
Uy, pala haircut yan eh.
Para haircut
Ah, haircut.
High pitch lagi ito.
yan eh. Oh, isa pa.
Oh.
High pitch palagi.
Last one.
Last one na yan.
Yeah.
Yes.
Tapos yung...
To Freya from Ninang Rose and, ano to, Asti?
Oo,
Asti.
Ninang Rose and
Wow!
oh, what's that?
O, sira mo na. Ikaw na sira. Ah, go.
Ano yan?
Sabihin mo na lang yung pangalan ng
Ano yan, ata?
Wow!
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 Mermaid!
Pakita mo kay guys.
Ano sasabihin?
Pakita mo sa guys.
Tignan mo, guys!
Pangalan?
Guys, tingnan mo.
Ang ganda. What's that? Mermaid cat yan ah.
Oh, it's so beautiful.
Sabihin mo lang yung pangalan.
Uy!
Yan ka lang
Uy, panggabi yan ah, panggabi!
Ah, sabihin mo,
Panggabi?
Ah, kay Gabi.
thank you.
Ah, oh, Gabi's Dollhouse yan, ma.
Ah, sabihin mo, thank you po, Ninang
Wow!
Mamahalin
Rose.
Sino ba yun?
yan.
Sino ba yun?
Gabi yan ah!
Yung
Opo.
Mamahalin?
pinapanood niya.
Ah, sabihin mo, thank you po, Ninang Rose.
Wow, nice naman.
Thank you, Ninang
Ayan,
Mahalin ba yan? Hindi ko alam.
And Asti.
Tinanggal na yung presyo.
Hindi ko kilala yung pinapanalo.
Gabby's Dollhouse. Nilalaro yan nila, ano, nila Eman Kate.
Ayan. Ah.
Yan.
Eee, ayos ka na.
Thank you rin po sa mga pakimkim. Ito kay Ninang Leia. Thank you po.
Okay.
Meron pong ano to, 50K ito eh.
Ito mo lang pangalan.
Laman yan. Ito naman next si Mamsi.
Uy, bago yan ah.
Panak!
Ano to, 150K.
<laughs>
Next ay kay ano to?
Dami. Wait lang, wait lang.
Kay Teacher Mylene.
Stay ka muna.
Kay Teacher Mylene, ano naman to?
Stay ka muna. Thank you po.
20K. Thank you po.
Sabihin mo sa kanila, thank you po.
Thank you po sa lahat ng gift.
Next ay kay Ninong Jun Moraka.
Hindi ko gagamitin. Pero magkano gamitin mo?
Friend ni Mama. Ano to?
Gamit na gamit sa amin mga ganyan na
15K. Thank you po.
Gabi.
And next ay kay Alonzo.
Asa Gabi.
Thank you, Alonzo, sa 5K.
Sa susunod doon naman tayo atin.
Next, kanino tong isa? Walang pangalan eh. Kung kanino man to, ito yung pinakamalaki, 1M.
Jera.
Thank you po. God bless po sa lahat.
Di ba, Jera, na nagamit ka ng mga ganito?
Sabihin mo, thank you po sa lahat.
Thank you sa lahat.
Na nagbigay.
Ang bigay ay lakit na.
Lahat.
I like it, Bye-bye na, bye-bye ka na.
Thank you po sa birthday. Bye-bye, guys.
Bye-bye sa birthday.
God bless.
Salamat po.
God bless.
Sabi mo.
Ate!
Salamat po, guys.
Kami. Mamadali talaga siya.